Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ng number two pick ng San Antonio Spurs, Dylan Harper ay pinapakita so far ang dahilan kung bakit sinasabi ng iba na deserving din siya na maging ang number one pick ng N B A draft. Dahil kapansin-pansin nga ang advanced skill set niya. Ang mga atake niya sa pinta ay napakaswabe. Ang kanyang depensa ay hindi din maitatanggi na very solid na. At ang kanyang basketball I Q ay mataas para sa isang baguhan sa liga. Ito na nga yata ang advantage kapag anak ka ng isang five-time N B A champion Ron Harper na naging point guard para sa Chicago Bulls si Michael Jordan noon at Los Angeles Lakers na panahon nila Kobe at Shaquille O'Neal. So far si Dylan Harper ay naglalaro lamang ng twenty-six minutes per game, thirty point seven minutes naman para kay Stephon Castle, thirty-five point three minutes per game si Devin Vassell at thirty-one minutes naman para kay Julian Champagnie. At sa ganda nga ng nilalaro ng Spurs ngayon ay lahat nga talaga ito may mga ambag. Ang natural position nila ay mga point guard at shooting guard. Subalit kapag pumasok na si De'Aaron Fox na maglalaro ng thirty to thirty-five minutes per game, ang tanong ay anong mangyayari sa minuto ng apat na player na nabanggit natin? Isang bagay na tiyak ay mababawasan nga ito, but at the same time ay maaapektuhan din ito ang kanilang rhythm. Well, pwede naman na mag-small forward si Stephon Castle at magsabay si Fox at Harper. Ganun pa man, kung ipapasok mo naman si Stephon Castle sa small forward position, ang maaapektuhan naman dito ay ang minuto nila Harrison Barnes at Keldon Johnson na maganda din nga ang nilalaro sa ngayon. At babalik pa nga si Jeremy Sochan na naturally ay tumatayo bilang ang kanilang starting power forward. So ngayon nga ang pressure ay na kay De'Aaron Fox na kapag bumalik siya ay dapat magandang ipakita niya kaagad. Dahil napakaganda nga ng tinatakbong opensa ngayon nila Harper, Castle at Devin Vassell. Kung magpapatuloy nga magandang laro ni Dylan Harper habang namamahinga si De'Aaron Fox at kapag bumalik ito ay nakita ng Spurs na bumagsak ang produksyon nito at nakaapekto sa development ni Harper, hindi na nakakagulat kung magdesisyon ng San Antonio Spurs na i-trade si De'Aaron Fox na kakapirma pa lamang ng four-year max contract deal. Dahil sa kanyang max contract, samahan ng ilang pieces at draft picks, pwede nga siya maging centerpiece ng isang Giannis Antetokounmpo trade. Ito nga ay kung mag-request si Giannis ng trade tulad ng sinabi niya bago mag-umpisa ang season na pwedeng magbago ang isip niya, depende na lang nga sa itatakbo ng season ng Milwaukee Bucks ngayon. Na sa ngayon nga ay talagang kayod kalabaw si Giannis mga kaibigan, averaging thirty-six points, sixteen rebounds, seven assists, and sixty-eight percent shooting sa field. So kung magpapatuloy na solid ang laruan ni Dylan Harper ay andun ang pressure kay De'Aaron Fox sa mag-fit in dahil may star potential nga talaga ang bata. And eventually, ang talent na ganito ay magiging starter o gugustuhin na maging parte ng starting five.
Subalit kung magagawa naman ni De'Aaron Fox ang paraan na mag-coexist silang tatlo nila Stephon Castle sa loob ng court, posibleng si Devin Vassell nga ang eventually malipat sa bench o maging centerpiece ng isang trade para sa isang win now na power forward. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay magiging fit si De'Aaron Fox sa young Spurs team na ito o makakasira lamang siya sa development ni Dylan Harper?